Lihim na nabunyag. Sa gitna ng laban at pagdududa, isang lihim ang sumabog, at bagong digmaan ang sisibol. Sa Episode ten, ng Kaiju number eight, pinakamaingay, at pinakamabigat ang mga pangyayari, ang bawat sandali ay puno ng panganib, sakripisyo, at paghaharap sa sarili. Habang nakikipagtunggali si Hoshina, laban sa malupit na Kaiju number ten, o ang higanteng Daikaiju, na biglang lumaki at lumakas ng husto, unti-unti siyang sinusubok ng kanyang katatagan. Dala ng pagod at labis na pinsala sa kanyang katawan, naramdaman niya ang hangganan ng kanyang kakayahan, tila ba sa bawat hiwa ng kanyang espada, nawawala ang hangin sa kanyang dibdib. Ngunit hindi siya nag-iisa, sumali si Mina at ang ibang miyembro ng third Division, upang suportahan siya at labanan ang Kaiju number ten, sa kanilang sariling lakas. Sa gitna ng kaguluhan, ang isang malakas na pagputok, na may lakas na halos sing lakas ng nuclear explosion, ay sumabog sa labanan. At ang pinakamaeksenang sandali, ay ang pagkabunyag ng lihim ni Kafka Hibino. Nang sumabak siya upang iligtas ang kanyang mga kasama at pigilan ang higit na pagkawasak, kinailangan niyang gamitin ang kanyang anyo bilang Kaiju number eight. Ang kanyang pagtatago ay hindi na mapipigil. Ang revelasyon ng kanyang katauhan ay nagdulot ng tensyon sa loob ng Defense Force, paano nila haharapin ang taong kaibigan nila, ngayon na may kakayahang maging kaaway sa loob ng sarili. Nagtapos ang episode sa isang matinding cliffhanger, na nagpapahiwatig na ang susunod na yugto ay magdadala pa ng mas matitinding hamon sa loob at labas ng digmaan. Sa kabuuan, ang Episode ten ay isang pagsubok ng loob, lihim na pagsisiwalat, at makasaysayang laban, isang punto sa serye na hindi na muling magiging pareho.